Yo, what's up mga ka-JSD? Kumusta ride natin today? Paglabas pa lang natin ng EDSA Balintawak mga ka-JSD, wow! Maluwag, as in, walang traffic. Sabi ko nga sa sarili ko, tama ba to? O baka nagising lang ako ng maaga for once? Mukhang swerte ride tayo today, kaya chill mode muna tayo papasok sa work. Hindi araw-araw may ganitong blessing sa EDSA, kaya sulitin natin habang hindi pa dumadating si Sir Traffic. Quezon Avenue, goods pa rin mga ka-JSD. GMA Kamuning? Aba, goods din. Grabe, baka may team building ang mga bus, car at jeep ngayon kasi wala sila sa daan eh. Pero syempre, kahit smooth ride, huwag kalimutan ang road courtesy. Kung may nagmamadali, paunahin na natin. Hindi mo naman kailangan makipagkarera sa EDSA. Hindi mo rin naman makukuha trophy doon. Mas okay pa rin yung cool ka lang, kalmado ka lang, at safe ka pa. Disclaimer mga ka-JSD, ito based lang sa araw-araw kong EDSA experience. And reminder lang, kahit nakasignal ka na, shoulder check is life. Kasi minsan kahit feel mo clear na, may biglang zoom in sa gilid. Buti na lang alert tayo today. Ang biyahe sa EDSA parang buhay din yan. Minsan smooth, minsan traffic, minsan may singit, minsan may sumisingit. Pero kung chill ka lang, kalmado ka, at marunong kang magpaubaya, makakarating ka rin sa pupuntahan mo. In one piece pa. Mga ka-JSD, tandaan nyo lagi. Signal is good, nakasama ang shoulder check is better. Kahit nakasignal ka na, hindi pa rin yung guarantee. Laging mag-double check. Sa buhay man o sa daan, huwag kang basta-basta liliko ng hindi tumitingin. Minsan kasi, ganun din sa decisions natin sa life. Akala natin ready na, pero hindi pa pala. So always check your sides, check your options, and then go full throttle pag sigurado ka na. Kanina nga mga ka-JSD, galing akong ilalim ng Shaw Boulevard, kalahati na lang ang gas ko, sabi ko magpa-gas muna tayo. Ayun, sa exit tayo pumasok na bitin. Hahaha, buti na lang gumana instinct natin. Shoulder check saved the day. Moral of the ride mga ka-JSD. Signal is good, kasama ang shoulder check is better, courtesy is free, gamitin araw-araw, at syempre, smile kahit EDSA pa yan. So ayun mga ka-JSD, safe ride tayo today. EDSA pa lang, may life lessons na. Kaya next time na sumabak kayo sa traffic, huwag puro init ng ulo. Magdala din ng patience at humor. Kasi tandaan, mas masarap pumasok sa work kung hindi ka nagalit sa kalsada. Ride safe lagi, spread good vibes, and always be a courteous rider. This is your boy JSD, and this has been your EDSA Ride Chronicles. Peace out mga ka-JSD, kita-kits sa next ride.
Yeah, yo, welcome back, this is JSD. Vlogs on the daily, come ride with me stories. Vibes and a journey, non-stop. JSD Vlogs, we're taking it to the top. Yo, welcome back, this is JSD. Vlogs on the